Kaaro sa mga person. Happy Mother's Day to all. Banda na palihawan. Ano, may mga kamote.
Ha?
Yan.
Kaya ito na ni Shirley.
Saan labahan din?
Dine.
Saan labahan?
Tamo ko ini Shirley.
Ah, may upo, ano?
Tapi kun ay.
Ang daming talong, oh.
Ano?
Ang daming talong, oh. Ang daming talong. Ang sarili. Are, ilog, labahan. Saan ka, Waren?
No?
Saan ka?
Tama nga natin ah.
Naglulugaw ah.
Magagawa sa Waren. Ako ba libre mo din?
Oo.
Nakadala ng pera. So, ano eh.
Alin?
Ako akit na nanay, libre mo daw. Ano. Kami pakatigan, mag-aaros. Ano nga bahay doon, oh.
Pakita mo yung bundok Banahaw, ayun.
Gusto ko ng gumamela. Ay. Gusto ko ng gumamela. Tanim ko sa bahay. Ah, taba ng puno, oh. Tamo. Ang puno kaya iyan. <coughs> Ah, ganda ng ano, oh. Sierra Madre.
Ay, Banahaw.
Hindi yun doon, Sierra Madre yan.
Eh, eh, wala sila madre.
Yan. Sierra Madre yan.
Banahaw.
Banahaw yun, banahaw.
Yun, di, ari, ang banahay, ari.
Ah, Sierra Madre ba yun?
Ang ganda ng banahaw. Mag-aaros kami. Walang payong si nanay. Ay, payong ko, payong mo ng payong.
Ah, tayo. Sa Balilo na tayo.
Banas.
Kaya dala ka sa Balilo.
Ay, si Terson na rin, ah. Si Terson.
Oo.
Ay, si Terson Bero. Yan, oh. Ganda ng ano. Hindi pa kita yung ano. Hindi pa kita yung banahaw. Ah, si Terson, oh. Ang ganda masada, Terson. Mamasada ba yan? Hindi, nag-ano. Ah, mag-aaros. Mag-aaros. Terson yun. Sa Terson. Ayan ang bundok Banahaw na ay. Ayan ang bundok Banahaw. Oh, ano?
Ikaw daw vlogger.
Ha?
Ikaw daw vlogger.
Sabi niya, no?
Sabi na kasalubong natin.
Ah, hindi ko nakita kung sino yun. Ah. Ha? Anak nino? Sino? Imelda?
Ano, init. Wala gusto kong lipote, warin. Ano ba lipote? Ay, malaking punong yan.
Ano?
Laki ang puno, oh. Gusto ko yung lipote. Sa kaya may lipote.
Ah, ay, ay.
Sa palengke ay meron. Ah, sa kalahating kilo ay singkwenta sa palengke. Kalahating kilo ay singkwenta.
Yung dati din na baka meron.
Sa palengke nga ay meron.
Ah, sige.
singkwenta kalahating kilo. Awan lang sa iba.
Ano, ito ba?
Ayoko. Mahal, namamahalan ako. Namamahalan ako. Yan, ang Bundok Banahaw. Ari, ang Bundok Banahaw.
Ah. Kita yan.
Yan. Hindi pa gaano kita.
Doon sa taas. Ah, din, kung dati din na magandang view. Sa tapat ng dati din na. Kitang kita.
Nung nakaraan na ako, nag-aros din kami. Ah, nilibre ko si Sophia, saka si Winchi, saka si Tyron.
Gusto gusto lang libre.
Ano?
Ako naka three fifty na naman.
Anong gulay?
Ay, gusto rin sila, libre.
Nilibre ko si Winchi nung nag-aros kami dito, ah, nung nakaraan laang.
Ha?
Mga naka-milk tea, mga bata naka-milk tea.
Kaya sasamantala ay.
Dito ba kay Daddy na?
Oo, tigil isang milk tea. Arroz caldo, libre ko, ilan kami noon? Anim.
Sasamantala.
Anim kami.
Ako itlog lang. Kaya ako ng manok.
Itlog din ako, ayoko ng manok.
Ikaw? Ik ikaw ba?
Itlog lang din ako.
Hindi ka lang din.
Kaya ako ng manok mahal.
Hindi sa mahal, hindi masarap ang manok. Masarap ang itlog.
Oo. Maganda, masarap mag pag ganitong magat, uh, ganitong oras, ha? At ano, mainit pa.
Sindawin siya ngayon, ano ah, sindawin siya ngayon maaga, alas sais.
Hmm.
Tayo ngayon tanghali na.
Hmm, hindi, maganda oh.
Kami ang nag-atag nito.
Taklob naman ng ulap to. Hindi masyadong kita.
Ito na ay, oh. Kaya nga may ulap nga.
Ay, aliwanag na pag walang ulap.
May ulap pati. Hindi gaano kita may ulap. <clears throat> Oh, okay, videoan mo, videoan mo ako. Tapat mo lang sa akin.
Ay.
Huwag ka lang imik at baka kay may chismis. Okay, may chismis sabihin ay ako naka-video. Yung kali, yung kali. Yung kali. Sa video.
<laughs> Pare ko'y wala nga.
Hindi na lang nag-aaral sa nari, sabi ni Reggie. Hindi na lang nag-aaral, sabi ni...
Ano daw?
Oh.
Ay, doon tayo sa K S K at hihingi pati ng ticket. Meron na. Wala na bang oras ang nanay mo?
Pero?
Wala po. Ay, wala daw. Ay, tayo na, wala daw.
Ah, wala.
Saan tayo?
Doon sa S K.
Ay, ayoko na pumunta roon.
Masarap doon.
Bakit pa?
Ay, malapit ah.
Malayo na yun.
Hihingi pa tayo ng ticket.
Ayoko wala doon.
Malapit lang.
Kayo, kayo na lang.
Wala sa may kindahan din.
Diyan kay Er, diyan kay Erlinda ah.
Ay, wala doon. Ano?
Sa Elaya tayo, sa Elaya.
Ah, ayoko doon sa... Ha?
Ay, ako lalo doon malayo.
Sa Elaya.
Kay sa S K na lang.
Saan?
Sa S K, kay Rakasyaga.
Wala palang arosa ah.
Ay, linggo doon eh.
Sarap din doon ah.
Wala ngayon pag linggo. Hindi nag, hindi naglalaga pag linggo.
Ano? Ano?
Ano?
Ba't ka tumigil sa dyan na mag-aros? Ano?
Sa Elaya na lang tayo, ha?
Asan? <clears throat>
Sa Ilaya daw tayo.
Ah, di, hindi na ako kasama.
Masarap doon.
Sarap din doon.
Kahit pa. Kita ko pa mga classmate ko doon ay.
Wala ah. Saan ba doon sa Ilaya? Saan doon?
Dadaanan natin sa ate. Dadaanan natin sa ate.
Dadaan natin atin na si Vinci.
Hmm.
Kata.
Manalo sa Alvin.
Uy, ano?
Hindi kay Erlinda ah. Kay Erlinda.
Wala.
Sabi, may tricycle. Ang init. Wala na nga palang aros. Baka, wala yung parcel ano.
Ha?
Ba yung parcel ni ano?
Ang dati kay Salita Bartos din.
Saan galing yun?
Parcel nga.
Saan galing yung parcel na yun?
Pina-order sa Maynila.
Ay, ang daming dala oh.
Pinapuhunan ni Isabit. Si Bingbing pag dumating, ganun din.
Oh. Ang ganda na kayo manegosyo ko nanay. Munti magtindahan ah. May mainegosyo ko.
Hoy! Pangkas!
<laughs> Babangga kayo parehas.
Okay. Okay.
Kulita ah.
Ano? Ay, sa ate Kalita.
Tita. Wala, di kami nakapag-araw. Sarado ang Gina. Tumigil nata mag-aros ang Gina.
Ano kaya?
So, ano? Baka nalasing.
Ha?
Baka nalasing yun.
Saan naman?
Nung sa araw pa daw, nag-close, nung sa araw pa daw wala.
Ah,
Nung makalaw para sabi ni Mika.
ay, ano kaya?
Tama nga si Mika. Ay, sabi. Tama nga si Mika. Sabi na. Um, Ano kuha ng hardin yan? Oh, hardin. Ha? Sana mga hardin yan. Init. Ate paglalakad. Wala kotse na rin dito. Ano? Ano? Sira na rin kalsadang ari. Tamo, labas na yung buhangin.
Sira na yan.
Sira na yung ano? Ah, mayroon ba?
Kung kaya kadakot kaya aming aso diya.
So, tayo na naman pa kubo. Sa kubo na lang magluto kung talaga.
Anong lulutuin nun?
Arroz caldo rin.
Ano?
Arroz caldo din.
Ano naman lulutuin?
Arroz caldo din.
Matagal naman maluto. Matagal na. Matagal tayong lutuin.
Ha?
Ako'y gutom na.
Wala na kami ulam.
Ay, gutom ka na.
Hmm.
Ito natin ay nag-inom.
Saan ka, saan ka ba naman nag-inom? Saan ka nag-inom?
Diyan na, sa bahay. Sa, sa bahay na.
Sino kainom mo? Ayun, sila bang sumundo sa'yo pala kahapon? Ha?
Saka sila dyan. Kabats ko.
Kabatch mo yun. Diba? Ano pala ay napunta ng kaibigan mo.
Hmm.
Ng parcel niya. Ang dami ng bahay dito ay. Mga bahay. Bahay, bahay, bahay. Ang daming lukban dito oh. Ang daming lukban. Hmm. Daming lukban. Hindi nakapag-aros. <laughs> Tinamad ka na tayo magwalis.
Katrina! Katrina! Bumisita sa, sa aking taniman ng okra. Ay, naku, yung mga okra ko. Ilan na lang ito. Ito ay walo, walong puno. Kinakaykay ng manok. Na, dalawa ang natira. Tamo, ang dami na yan. Mm. Tanim ko na kalabasa. Hindi pa nalitaw. May mga langka dito. Mm. May langka, oh. Haba ng langka, oh. Sa dulo, mayroong isa. Paano yun makukuha kaya? Ang taas. May mangga rin dito, oh. Tamo, nangangalaglag. Yan, oh. May mangga. Yan, mangga yan. Ay, may kakaunti ang bunga. Kakaunti ang bunga ng mangga. Hindi pa tayo makita kung nasaan ang bunga na yan. Nangahulog. Ano, ay, ito pa, oh. Ay, ang mangga, oh. Bulok na. Tanim ko na kalabasa. Ito sa likod bahay. Tanim ako ng kalabasa dito. Sana may bumunga ng kalabasa ko. Yun, nauntaw na. Ayun na yung kalabasa ko. Sabi ng tatay, pag tumubo na yung kalabasa ko, tatanim daw siya ng ano, papagtayo na ako ng tindahan. Yes! Bumunga na yung kalabasa ko. Tumubo na. Yan pa, meron pa dito. Na, tumubo na. Ay, naku, may langgam. Mintis naman langgam yan. Yan, dalawa na ang tumubo. Dalawa na. Halika. Dito nga, dito nga ulit. Baka may tumubo rin dito. Dalawa na. Ito, wala pa dito eh. Wala dyan. May mga tangka yun eh. Para alam ko kung kung saan nakatanim. Yan oh, may mga layak sa gilid. Wala rin ito. Ako, meron pa dito eh. Meron pa dito. Ayun, nandun sa kabila pala. Wala pa dito. Doon pala maganda ang lupa. Meron dito, alam ko. Ayun. Ah, ayan. Tumubo ng kalabasa. Ayan. Ayan. Yes. Tatlo ang tumubo. Meron pa doon. Meron pa dito.
Nanay, may tumubo ng kalabasa. Tumubo na kalabasa. Oo. Meron pa dito. Ay, ayan. Ito, wala ito. Wala pa. Pero ito, oh. Naku, wala sanang kalbotin ng manok. Ito sa mga, mga manok yan. Kinakalbot. Ayan, oh. Ayan. Meron nga ba dito sa kabila? Ito pala meron pa din. Ay! Dulas pa. Meron dito. Ayun, meron, meron na rin to, oh. Meron na rin to. Ayan, oh. Kasi kinakalbot ba ng manok? Oh. Meron na rin yan. Meron din dito, ah. Ilan lang ba dito? Isa. Isa lang. Ayun, meron na rin to. Ito wala pa. Kasi may mga layak. Ito sili. Sili yan, sili. Siling labuyo. Dito kaya. Ayan. Ayan na, oh. Palitaw na, oh. Ayan, oh. Lilitaw na siya. Isa lang kalbutin ng manok. Uy, wala ito. Wala ito, oh. Makatutubo pala siguro. Wala pa rin to. Ay, ito tumubo dito, oh. Ayan. Tumubo din. Ay, naku naman manok ito. Ay. Meron nga ba dito? Kumain ako meron dito, ah. Meron nga ba dito? Ay, hindi. Ito pala yung ano. Yan pala eh, kakao. Tumubo na. May mga langka pala dito. Ito, oh. Kamyas. Kamyas yan. May bunga. May lamok pa. Nalamok pa ako. Ang daming langka, oh. Sa taas pa, oh. Hmm. Makapaggulay ng langka. Ayan, oh. Sa likod bahay lang to. Hindi maisom. Hmm. Hmm. May lamok pa. Tumubo ang kalabasa. Oh, daming ano rito, oh. Niyog.
Tumubo ang kalabasa. May sili pa oh. May saging. Ayun oh. Kape. Nalamok pa.